Fulfill its commitments. Disyembre na po ngayon. December 3, Mr. President, at ilang tulog na lang, January na, 2025. Nasaan po ang sinasabi ng LTO na bago matapos ang taon ito, ay maibibigay na nila ang plakang inaasam-asam ng ating mga kababayan, lalong-lalo na po ang mga motorcycle owners, motorcycle riders? Hindi pa po yata ito matutupad dahil hanggang ngayon ay marami pa rin naghihintay para sa kanilang mga plaka. Mga kababayan, 27 araw na lang o 28 araw na lang mula ngayon ang ating itong deadline. Kataasan ay extension na naman ang ating makukuha kaysa sa mga nakabinbin mga plaka. Last October 23, during a Senate hearing, the LTO admitted that they would be able to complete the vehicle plates by June 2025. So makikita na nasunog na naman ang targeted date from the end of the year to June 2025. Mr. President, the inability to resolve this backlog undermines public trust and confidence.
Riders, hindi kasalanan LTO. So hindi nabigyan ng plaka ng LTO, huhulihin sila dahil wala silang plaka. Kalokohan na yung directive na yan.
Initial violation niya, wala po siya nakakabit na plaka. No plate, no travel tayo.
LTO, nasaan ang mga permanent plates ng ating motorista, lalo na ang mga motorcycle owners? Ang mga plaka, maagang pamasko nyo na lang. Pagpa-extend natin ang September sa hiling ng ating mga motorista.
No plate, no travel tayo.
Kung di kaya ang deadline ninyo, ngayon pa lang i-extend nyo na.
Yes.
Dapat walang huli. Ito po si Senator Francis Tol Tolentino.
President, before I
Loob nyo sa LTO para sa permanente plaka, istorbo ito sa kabuhayan ninyo. Noong September 1, napa-extend na natin. Pinaglaban ko ito sa Cebu pa lang, sa Bohol. Alam kong wala nang 30 days dahil ngayon ay ano na, first week of December na. Tapos na ang deadline, hulihan na uli. Kung hindi kaya ng deadline nila, ngayon pa lang dapat i-extend na ng LTO. Aminin nila, hindi nila kaya. Sila may pagkukulang dito, sila nagkamali. Bakit pahihirapan nila ang mga motorista, lalong-lalo na may-ari ng mga motorsiklo?
Riders na naghahanap buhay, wala pong mga kasalanan, at ang pagkakamali po ay galing sa LTO na hindi nakapag-produce ng plaka. At tayo po ay nakinggan. Ngayon po ay may announcement na until further notice daw. Pero ang question po dito, hanggang kailan yung until further notice? Ang kailangan po ay permanenteng plaka. Kailangan po yan ASAP. Tulungan po natin ang ating milyong-milyong motorcycle riders. Ito po si Senator Tolentino. Mabuhay po ang mga riders. Tayo po ay nagtagumpay.